Hello guys, may naimbitahan nga pala ako sa Minyas eh. Eh sakto naman Mother's Day. Eh dinay-date namin si Mame, tapos si Nanay Epang, tapos si Wowa. Eh ringat pagdating namin sa Minyas eh, sinalubong agad kami ng magandang ngiti ng may-ari eh. Eh ringat pinapasok na kami we. Mamili na nga daw kami kung ano yung gusto namin kainin eh. Guys, happy Mother's Day nga pala sa mga nanay din. Kayo ba? Saan nyo ba dinate yung mga nanay ninyo? Guys, eri palang Minyas eh, twenty-four years na we. Guys, kung meron nga kayong binyag, kasal, birthday, pwede nyo din ganapin eh. Guys, araw-araw nga pala silang bukas din eh. Ang oras pala nila hanggang alas nuwebe ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Guys, sa mga hindi nga po nakakaalam ng Minyas eh, kung galing nga po kayo ng Paombong eh, bago dumating ng tulay ng San Pablo, makikita nyo sila sa bandang kaliwa. Eh, ringat nung dumating na yung order namin, we, syempre we, ako muna yung unang titikim. Una ko nga tinikman eh, ring lomi, we. Eh, ano pa, tikman na natin. Diyos ko po, inang sarap laang. Eh, rin na may tikman natin, yung beef kare-kare nila. Diyos ko po, inang sarap laang, match na match sa bagoong. Eh rin naman yung special pansit nila. Diyos ko po, inang, mapapa-happy birthday ka sa sarap. Eh rin naman, paborito ko re, gulay. Diyos ko po, inang, sarap lang ng chapsay nila din eh. Daing sahog. Eh rin naman hinuli kong tinikman yung special sisig nila. Diyos ko po, inang, tinapos ko na nga, eh, tinip na inip na yung mga kasama ko eh. Guys, maraming salamat po talaga sa inyo, no? Dahil po sa gano'n rin paraan, eh, naiimbitahan po ako at nakakakain ako ng gano'n rin mga pagkain. Guys, di po talaga ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Guys, ere nga pala yung mga menu din, eh, we. Kung di nyo nga mabasa, we, post nyo na lang. Ere nga't habang sinasharon nila yung mga pagkain na namin na natira, we, tinulungan na namin sila magligpit. Ere nga kasi nakakugalian namin noon pa, we, ang magligpit. Kung kahit saan nga kami kumain, eh, nililigpit namin para bawas trabaho na rin sa mga staff. Guys, sarap lang talaga sa pakiramdam ng ganire. Dahil sa inyo, eh, nai-invite ako at napapakain ko rin ng masasarap yung mahal ko sa buhay eh. Siyempre, maraming salamat din po sa may-ari ng Minyas na nag-invite sa akin. Be, siyempre maraming salamat din sa mga staff ninyo. Be, papalagpasin ba natin sila? Siyempre, makikipag-Diyos ko po inang din tayo.
Guys, maraming maraming salamat po sa pagmamahal. Pa-like and share naman po. Pa-follow na rin po. Diyos ko po inang.